Huwag mo akong videoin ang mukha ko. Kamay lang. Oh, ito mga ka, ito mga boy, oh, nagpakulo naman ako sa ano ko. Sa gasol-gasol ko na ano, nagpakulo akong munggo. Haluan ko na ng paa ng baboy, walang bray. Ayan boy, oh. Ayan, yan ang ano ng gasol-gasol ko, oh. Di kaya, lalakas ng apoy pag hindi mo bantayan, talagang aapaw yung lutuan mo. Ayan boy. Ayan oh. Pakita mo yan oh. Talagang hindi ka na magano sa ano. Ayan boy. Ano, use oil lang talaga yan. Ah, dito na ako umaasa kasi mahal na ang gasol ngayon. Ayan oh. Ayan. Ito lang yung mga gatong yan oh. Ito lang, oh. Langis-langis lang yan boy oh. Ah, mga use oil lang yung ginagamit ko dyan. Kita mo naman yung kulo niyan. Ah, kulo na ata yung paa ng baboy eh. Pwede na yan. Ayun lang mga boy oh. Oh. Yun lang.